Di man mamahalin ang laman ng kartong ito, pero ang sarap sa pakiramdam, mga kasiswang, dahil alam mo at galing sa pinagpaguran mo sa dugot pawis mo dito sa ibang bansa. Hello, good morning and hello everything, mga kasiswang. Ngayong araw ay nakapag-decide na ako na dadalhin namin ang paka-package ko o paka-cargo ko sa LBC office. So ayan na nga, mga kasiswang, hindi na nagpatumpik-tumpik si Kuya niyo Ricky, ilabas na ang karton ng papakargo. Pero nagulat ako, sobrang bigat, sobrang bigat nito, mga kasiswang. Pero sabi ko, ilaban natin yan sa kaliwa't kanan nating balakang. Sabi ko, lalaki nga nabubuhat, ito pa kaya, sabi ko. Pero nagulat ako, mas mabigat ito sa lalaki kasi ang lalaki tumitimbang lang ng 75. Ito, mas matindi, more than 75 ito, mga kasiswang, sobrang bigat. Kaya naging matsyong bakla bigla si Kuya nyo Ricky dyan. Naging maton bakla, sabi ko, laban bakla, sabi ko, para sa pangarap sa buhay, sabi ko. Kaya inilaban ko, gaano man kabigat yan. Talagang boom tarat-tarat, sabi ko, kaya natin yan, sabi ko. Salamat sa buhay pala ni Kuya Edwin na tumulong sa akin at inilapit niya ang kanyang sasakyan para mabilis namin mailagay at tumulong sa akin para maipakargo ko ang karton na ito para sa mahal ko sa buhay sa Pilipinas, mga kasiswang. Ayan, at syempre, gora na tayo, gora na tayo, mga kasiswang, kasi naisakay na namin. Thank you, Lord. Gaano man kabigat, kayang-kaya basta magpursige, sabi nga nila, mga kasiswang. Kaya tara na, ipapadala na natin, mga kasiswang. Ayan na nga, mga kasiswang, sa bigat nito na ikarga din namin, mga kasiswang. At moving forward, ayan, nasa LBC office na nga kami. At ayan na nga, papunta na doon. Tapos na akong nagbayad at tapos ko na rin na ipakargo. Ayan, ilalagay na sa loob ng sasakyan. Pagkatapos nga yung transaction namin sa LBC, syempre, reward ko na rin sa sarili ko. Kumain kami ulit sa Aling Inasal. Ayan, yung pagkain namin, chicken sisig, daing na bangus, at saka iced tea. Syempre, hindi mawawala ang kanin, mga kasiswang. After namin kumain, mga kasiswang, umuwi na kami agad. Pero tingnan nyo, traffic na traffic. Hindi lang sa Pilipinas ang may traffic, mga kasiswang, kahit saang sulok ng mundo, dito rin. Dito rin traffic na traffic din, mga kasiswang.
Ayan, nasa bahay na ako guys. Kararating ko lang, dumaan lang ako sa parang grocery, bumili lang ako ng mga biscuit-biscuit, ikakape sa umaga. O kaya pag nagkakape ka, ito ang kapartner, di ba? Ayan, salamat sa mga patuloy na nanonood sa aking mga vlog at saka mga videos, mga kasiswang. Patuloy lang tayong kumapit sa kaliwat kanang balakang natin para sa ating pangarap sa buhay. Ayan, di ba? Ito si Kuya nyo Ricky at nagsasabing life is unpredictable and God moves in mysterious way. Bye-bye!